Alright, sa mapayapang buhay, tinawag at hinirang. So ngayon po mga kapatid, at magbabahagi rin po ako ng orasyon rin po. Yung Rebelta rin po mga kapanalig, at mas maganda rin to mga kapatid. Yung pang Rebelta rin po. Kung anong ginawa rin po sa inyo ng mga kulam, bumabanda lang po yan. Ayan, eh, araw-araw ko po itong ginagamit rin po pang nalabas rin ako ng bahay rin po mga kapanalig. Mas maganda rin, importante rin may mga pang-rebelta rin po tayo na matinding pang depensa rin po laban sa mga ganyang mga bagay rin po. Mas maganda na rin po mga kapatid, eh, kabisado kabisado nyo na rin po to. Sa akin, kabisadong kabisado ko na rin mga ganito pang rebelta rin po. Eh, araw-araw kasi ginagamit yan. Kung nagkakabisado rin kasi ako ng mga ganito, rebelta sa Saras Malawas Ikusumtinya. Di ka wise ka baba, si Robton Santiago di Batalya po. Ayan mga kapanalig. Ayan, araw-araw po mga ganun. O, so ngayon po mga kapanalig nga rin po pala. At ito rin yung mga gamit ko rin sa spiritual ko rin, si San Benito rin po. At hindi ako basta-basta nagpapakita ng mga kagamitan pa ng karamihan sa spiritual rin po. Ito lang mga pinapakita ko lang muna po. Si San Benito po mga kapanalig. Lahat mas maganda rin kasi marami yung mga nagagawa rin to. Marami yung po si San Benito. Marami mga dasal o mga orasyon rin po, mga nakapaloob kay San Benito, mga sekreto rin po sa lihim na karunungan niya rin po mga kapanalig. So ngayon po mga kapanalig, ito rin po yung binili ko rin sa Quiapo rin, itong t-shirt na to, si San Jesus Nazareno rin po. Ayun, galing rin po ako sa Quiapo rin yung Friday rin po mga kapanalig. At nanalangin na rin po ako. Pupunta rin po sana doon sa may bundok Banahaw rin po mga kapanalig. At wala rin na rin ako masakyan rin po papunta rin po. Tatago sana ako, patago sana ako doon sa Zapote rin po mga kapanalig. Wala lang kasi masakyan. Papunta naman PITX yung mga dinadaanan naman masakyan rin po mga kapanalig. Kung papuntang PITX naman ako, mapalayo lalo ako sa mga dadaanan ko papuntang bundok Banahaw. Mas maganda kasi yung patagos na sa Zapote, papunta na rin sa Alabang na rin po mga kapanalig. Mas maganda na rin kasi para tuloy-tuloy na rin po mga kapanalig. So ngayon po mga kapanalig, isang beses pa lang ako nakapunta sa Bundok Banahaw. Mas maganda kasi yung mga ganyan Bundok Banahaw. At mga sagrado yung mga tubig rin po dyan mga kapanalig. At marami mga nagdadasal rin po dyan. At marami mga nilalang na hindi nakikita ng normal na mga ikatlong mata o third eye rin po mga kapanalig. At may mga third eye rin ng karamihan, may mga third eye rin ng karamihan dyan. At hindi rin nakikita rin yung iba. May kakayahan rin kasi mga elemento na hindi talaga nakikita na rin kahit may third eye rin po. Ayan na rin po mga kapanalig. At mararamdaman naman rin yung karamihan. Kahit yung mga hindi nakikita, madadaan malaman na rin po yan. Kaso hindi naman nakikita yung mga ganyan bagay. So ngayon po mga kapanalig, at ibabahagi ko na rin ang orasyon sa Rebelta rin po. At mas maganda rin po na may ganito rin kayo na pang Rebelta rin po.
So ngayon po, ibabahagi ko na rin ngayon.
Orasyon Rabuelta, pampabalik sa kulam. Siya ang tatamaan ng kulam. Ito na po ang orasyon. 3 times po ang bibigkasin po dito. Rabuelta, Estastares Malawas Igusom Temya Lika wa Escobawa Srabna Santiago di Galihiri Batalya po. Ayan, 3 times po bibigkasin po yan. Nabigkas ko na po ang isa. Rabuelta, Estastares Malawas Igusom Temya Rika wa Escobawa Srabna Santiago di Galihiro Batalya po. Ayan, isa na lang po. Rabuelta, Estastares Maluwas Exum Temya Rika wa Escobawa Srabna Santiago di Gali Batalya po. Yan, 3 times po na bigkas ko na rin po yan. Ayan po mga kapatid, kung nabigkas nyo na po yan, at i-ip nyo na lang po yan sa inyong dibdib po. Bago po kayo umalis sa tahanan o bahay rin po yan. At i po yan sa dibdib po mga kapatid. Eh yan po mga kapatid, eh subok na subok ko na rin po at araw-araw ko po yung ginagamit rin po. Pag nalabas rin po ako ng bahay rin po. Maganda yan po mga kapatid. Bumabanda po ang kulam dyan pag kinulam po kayo ng mga mangkukulam rin o kagaya rin ng mga rin po ng mambabarang rin po mga kapatid. Bumabanda lang po ang kanilang maika lang po sa inyo rin po mga kapatid. Yan, mas maganda rin po yung ginagamit nyo rin po to at ginagamit rin po nung nakakarami rin po to at marami na rin nakakaalam tong orasyon rin po. Sa mga baguhan rin po dyan eh, mas maganda rin po ginagamit nyo rin po mga kapatid tong orasyon rin pang Rabuelta rin po para bumanda sa kanila rin po. Kagaya ng mga sumpa rin po mga kapatid, eh, bumabanda lang po sa kanila rin po. At naway pagkaingatan na rin tong orasyon rin po mga kapatid ay ito yung mga subok na subok ko na rin po ito mga kapatid. At sinubok-subok na rin ito ng mga batikan na manggagamot rin po mga kapatid. At sana ay makapagpagana rin po kayo ng mga orasyon rin po dito sa aking mga tinuturo na to mga kapatid. Eh, ginagamit rin po ito, nakakarami rin po mga kapatid. So hanggang dito na lang po tayo.